Ang buhay ay puno ng kwento. Mga kwentong nababalot sa misteryo. Liham ng Gabi.
Liham ng Gabi.
Magandang gabi mga kabarangay. Ako si Lady Gracia. At sabi nga po nila, huwag basta-bastang magtitiwala. Hindi porket pinakitaan ka ng maganda ay lalapitan mo na. Ang kwentong mapapakinggan natin ngayong gabi ay magtutulak sa iyo para huwag basta-bastang magpasilaw sa kagandahan at karangyaan. Dahil sa likuran nito, posibleng merong nakakatakot na intensyon. Pakinggan na ang ating kwentong ngayong gabi. Dito lamang yan sa Liham ng Gabi.
Liham ng Gabi. Liham ng Gabi.
Sa ilalim ng malamig na liwanag ng buwan, nagtipon-tipon ang mga tao sa harapan ng isang lumang bahay sa gitna ng isang maunlad na bayan. Ang bahay ni Radal Adelfa o mas kilala bilang Delfa. Si Delfa ay isang matandang negosyante na may busilak na puso at damdamin. Lagi siyang nag-iimbita ng mga pulubi at mga walang tirahan at makain sa kaniyang mansyon. Panata na niya ito tuwing nalalapit ang Kapaskuhan. Panata niyang paglingkuran ang mga taong palaboy at walang tirahan. Malambot ang puso niya sa mga mahihirap, lalo na't ang kwento ng kanyang mga magulang ay galing sila sa hirap. Pero dala ng pagpupursige, sipag at tiyaga sa pagbuo ng mga negosyo, kaya gumanda at gumaan ang kanilang buhay. Hanggang sa mas lalong napalago na nga ni Delfa ang negosyong kanyang minana sa mga magulang. Kaya naman talagang masasabing feeling blessed si Delfa at ramdam na ramdam ito ng mga taong iniimbitahan niya sa kanyang pamamahay. Kahit mayaman si Delfa, tinatawag pa rin siyang simple ng mga taong nakapaligid sa kanya. Ang pag-aasikaso lamang sa negosyo ang kanyang inaatupag dahil wala naman siyang pamilya. Mas minahal niya ang kanyang negosyo at ang tatlong malalapit niyang empleyado na kasakasama niya sa kanyang mansyon. Apat na katao lamang sila sa pagkalaki-laking mansyon. Ang una ay ang pinakamatagal na empleyado na kanyang driver at nangangalaga sa kanilang lumang Mercedes-Benz na gamit pa ni tatay o tatay ni Delfa nung nabubuhay pa ito.
Ang ikalawa naman ay ang kanyang kasambahay na nag-aasikaso sa pag-aayos at paglilinis ng bahay at sa mga pagkain. At ang ikatlo naman ay ang kanyang pinagkakatiwalaang personal assistant na siyang nakakaalam ng lahat tungkol kay Delfa, mula sa negosyo hanggang sa kanyang kalusugan. Siya rin ang nag-aasikaso sa pag-iimbita ng mga bisita tuwing nalalapit na ang Kapaskuhan. At sumapit na nga ang araw na pinakahihintay ng mga palaboy. Nakaset up ng lahat ng mga handa at mga regalo sa malaki at malawak na bakuran ng mansyon ni Delfa. Handa na ang lahat para sa taunang paglilingkod at pagpapasaya sa mga palaboy. Magaganda ang mga kumikislap na ilaw na akala mo'y daig pa ang Christmas party ng malalaking kumpanya. May mga regalo rin at mga papremyo para sa mga palaro. At grabe ang halimuyak na mga masasarap na pagkain. Talagang matatakam ang sino mang makakaamoy nito. Halika na kayo. Siguradong masarap na naman ang pagkain ni Lola Delfa. Yaya ng isang bata na taon-taong isinasama ng kanyang mga magulang sa kanilang pinakaaasam na pagdiriwang. Talagang inaabangan ang imbitasyon ni Delfa ng mga palaboy. Kahit nga minsay gustong sumama ng ibang mahihirap, ngunit strikto si Delfa na sadyang mga palaboy at pulubi lamang na walang tirahan ang maaaring makadalo sa selebrasyong iyon. Hindi naman ito minamasama ng ibang tao dahil alam nilang mas kailangan ito ng mga nabanggit na palaboy. Isa na ang dalagang si Nat sa mga pinagpalang bisita sa pagdiriwang na iyon. Si Nat ay may problema sa pandinig. Isa siyang bingi. Mahaba ang kanyang itim na buhok at malalalim ang mga bilugang mata. Kasama ni Matt o ni Nat ang kanyang matalik na kaibigang si Jengjeng. Sa tagal na magkasama ni Nat at Jengjeng, kabisado na nila ang isa't isa. Lalo na si Jengjeng na alam na ang mga kailangan ni Nat dala ng kanyang kapansanan. Kagaya ng ibang mga pulubi, dumalo sila sa imbitasyon ni Delfa. Lahat ay magarbo, lahat ay magara. Mula pagkain hanggang sa mga papremyo. Nabunot pa nga si Jengjeng sa parafol at nagkamit siya ng isang basket ng mga delata, prutas, chichirya at may pakeso de bola pa. Walang uuwi na walang napapala, ika nga ni Delfa.
Lahat ay panalo dahil lahat ay may kanya-kanyang pabalot o take-out mula sa handaan. At hindi kompleto ang diwa ng Pasko kung walang hamon de bola. Lahat ay pinadalhan ng espesyal na hamon at dalawa pa nga ang bitbit ng iba. Katulad ng karamihan ng selebrasyon ay meron ding kantahan at sayawan. Hindi man dinig ni Nat ang tawanan at tugtugan, pero bakas pa rin sa kanyang mukha ang ligaya dahil nakikita niya ang ibang mga kasamahan na lubos ang saya. Pero syempre, lahat ng bagay ay may wakas. Nagsiuwian na rin ang lahat nang lumalim na ang gabi. Sa susunod na taon muli sila makakatikim ng ganong klaseng selebrasyon. Huli nang nakaalis ng mansyon si Nat at Jengjeng dahil gusto pang iuwi ni Jengjeng ang mga natira sa mga regalo at pagkain. Pinagmamadali na siya ni Nat lalo't mahaba-habang lakaran ang kailangan para marating nila ang tinutulugan nilang pwesto sa may ilalim ng tulay. Naglakad na si Nat at Jengjeng sa mahabang daan patungo sa labasan. Bago pa man makalabas ng gate si Nat ay tinawag na sila ni Delfa at ng mga tauhan nito. Si Jengjeng lamang ang lumingon dahil siya lang naman ang nakarinig sa mga ito. Baka nga naman may iaabot pa sa kanila si Delfa. Kahit na nga hindi na siya halos magkanda-ugaga sa bitbit niyang mga basket ng pagkain at damit. Sa kakamadali ay napigtas at naiwan pa ang isa sa pares ng tsinelas ni Jengjeng. Makarating lang agad sa mayamang matanda. Hindi napansin ni Nat na wala na ang kaibigan nito sa kanyang tabi. Dala marahil ng matinding pagod at antok at sa kagustuhang makarating na sa ilalim ng tulay. Nasa kalagitnaan na siya ng paglalakad nang mapansin niyang hindi pala niya nakasabay si Jengjeng. Gayunpaman, hindi na siya nag-atubili pang hanapin si Jengjeng. Inisip niyang baka gumalo pa ito o sumama sa ibang mga palaboy. Ganun naman kasi iyon palagi.
Nakatulog agad si Nat nang makarating sa ilalim ng tulay. Nilatag lang niya ang kanyang karton na tutulugan at iginilid ang mga nakuhang regalo kay Delpha na tinakpan niya ng mga lumang dyaryo at lumang damit. Nang magising siya kinabukasan, napansin niyang wala pa rin si Jeng Jeng. Kaya nagpasya na siyang hanapin ang kaibigan. Nang hindi niya makita si Jeng Jeng sa mga madalas na lugar na pinagpapalimusan nito ay dumiretso na siya sa mansyon ni Delpha para ipagtanong kung nagawi ba roon ang kanyang kaibigan. Doon ay sinalubong siya ng kasambahay pero hindi na siya pinapasok pa sa gate. Malugod naman siyang sinabihan ng kasaba, kasambahay na wala roon ang kanyang kaibigan. Aalis na sana si Nat nang makita niya sa loob ng bakuran ang napigtas na tsinelas ni Jeng Jeng. Kaya muli niyang tinawag ang kasambahay para hanapin doon ang nawawalang kaibigan. Itinuro pa nga nito ang napigtas na tsinelas para patunay na baka nagawi nga doon si Jeng Jeng. Sumagot naman ang kasambahay na tila may naalala. Ah, Jeng Jeng pala ang pangalan niya. Naku, napakaswerte ng kaibigan mo dahil nasa mabuti na siyang lugar ngayon.
Liham ng Gabi. Liham ng Gabi.
Nakatitig lang si Nat sa kasambahay ng mansyon at binabasa ang galaw ng labi ng kasambahay. Medyo may kabilisan at panginginig ang mga labi ng kasambahay kaya nahirapan si Nat na unawain iyon. Kaya kumuha pa ng papel ang kasambahay at isinulat ang mga sinabi nito para mas maintindihan ni Nat. Kahit sa pagsusulat ay nanginginig din ang kasambahay. Iyon nga lang ay hindi gaanong marunong magbasa si Nat pero sinubukan pa rin niya. Wala, kaibigan, Jeng Jeng, mabuting lugar. Paputol-putol na basa ni Nat at naintindihan naman niya iyon kahit papaano. Nasaan si Jeng Jeng? Saan yung mabuting lugar? Sunod-sunod na tanong ni Nat sa kasambahay ni Delpha. Hindi kasi maunawaan ni Nat kung ano ang sinasabi ng kasambahay na nasa mabuting lugar na ang kaibigan. Pero walang naging sagot ang kasambahay maliban sa isang iling. Saan ba ang lugar na iyon? May iba pa bang kasama ang kaibigan niya?
Mas masaya at mas maayos ba ang buhay niya roon? Ilan lamang iyon sa mga katanungang naglalaro sa isip ni Nat dahil hindi magawang sagutin ng kasambahay ang mga nauna niyang katanungan. Marami pa siyang gustong malaman at gusto niya mismo na si Delfa ang sumagot ng mga ito. Pero wala si Delfa dahil nasa malayong lugar daw uh, ang matandang mayaman ayon na rin sa kasambahay. Hihintayin ko na lang si Ma'am Delfa, ani ni Nat. Wala namang nagawa ang kasambahay. Tumango lang at saka iniwan na siya. Mula noon ay natulog na si Nat sa gilid ng gate, kakahintay sa pag-uwi ni Delfa. Lagi siyang inaabutan ng pagkain ng kasambahay pag naaabutan siya. Minsay ham sandwich, minsan na may, may kanin, itlog at ham. Puro hamon ang ibinibigay kay Nat. Marahil, marami pang natirang hamon ng selebrasyon at pinapaubos na lang sa kanya iyon. Hindi nainis ang kasambahay sa pagtamba, uh, pagtambay ni Nat sa gate ng mansyon. Talagang mabuti si Delfa dahil naituro niya ang mabuting asal sa kanyang mga tauhan. Sa katunayan ay inabutan pa ng lumang kutsyon si Nat ng kasambahay ni Delfa. Halos naging bagong tahanan na nga ni Nat ang labas ng bahay ni Delfa. Ayaw na niyang bumalik pa sa ilalim ng tulay. Lumipas ang araw at nanatili pa rin si Nat kung nasaan siya. Isang madilim na gabi, nasilaw si Nat sa liwanag na dulot ng dalawang ilaw. Ito ay ang mga ilaw na mula sa sasakyan ni Delfa. Nakauwi na pala siya. Agad na tumayo si Nat sa kanyang pagkakahiga sa gawing gilid ng gate ng mansyon. Bumukas ang pinto ng kotse at bumaba mula roon si Delfa. Matamis ang ngiti nito kay Nat. Walang alinlangan na hiningi ni Delfa ang kamay ni Nat at inakay ito papasok sa loob ng kanyang mansyon. Iyon ang unang beses na makakapasok si Nat sa loob ng mansyon dahil madalas ang taunang pahanda ni Delfa ay sa malawak na bakuran lamang nagaganap.
Masaya rin siyang sinalubong ng mga tauhan ni Delpha nang makapasok na siya sa mansyon na para bang natatanging bisita. Pagkapasok na pagkapasok ni Nat sa bahay ay namangha ito sa mga ilaw at disenyo ng mansyon. Tatlong palapag ang bahay na sobrang liwanag at linis. Maganda na sa labas ang mansyon pero may igaganda pa pala ito pagpasok. May nakatayong Christmas tree na pagka taas-taas. At ang bawat palamuti na nakasabit dito ay mukhang mamahalin. Lalapitan sana ni Nat ang Christmas tree kaya lang dinala agad siya sa ikalawang palapag ng kasambahay at saka isinama sa loob ng isang silid. Nilatagan si Nat ng isang bestida na ipinatong ng kasambahay sa malawak na kama. Unti-unting tinanggal ng kasambahay ang sira-sira at nangangamoy na damit ni Nat. Pumalag si Nat pero itinuro ng kasambahay ang isa pang bukas na pintuan kung saan tanaw na tanaw ni Nat ang naghihintay na banyo na ubod ng aliwalas. Natukso si Nat na pasukin iyon. Matagal na ring panahon nung huli siyang nakakita ng maayos na banyo. Dinala siya roon ng kasambahay at saka pinaliguan. Masaya si Nat, makakaligo na siya sa wakas. Natanggal na ang kulay putik na dumi mula sa kanyang balat. At matapos siyang liguan ay pinasuot na sa kanya ang bestidang nakalatag sa kama. Nilagyan din siya ng konting kolorete sa mukha. Lumutang tuloy ang totoong kagandahan ni Nat sa kabila ng tuyo na nitong balat. Sira man ang kanyang mga ngipin at bakas pa rin ang kagandahan nito kapag ngumiti siya. Agad siyang dinala sa hapagkainan at hinainan ng mga pinakamasarap na putahe na roon lamang matitikman ni Nat sa buong buhay niya. Hindi man naintindihan ni Nat ang mga nangyayari ay agad niyang nilantakan ang lahat ng maaabot niyang pagkain sa mesa. Malugod naman siyang pinapanood ni Delfa at ng mga tauhan nito. Habang panay sa pagsubo si Nat ng masasarap na pagkain, ay siya namang pakikipag-usap ni Delfa sa mga tauhan.
Tuwang-tuwa siya, no? Tuwang-tuwa siya sa mga kinakain niya. Talaga nga naman ang mga hampas lupa ay mananatiling hampas lupa. Nakakadiri. Sambit ni Delfa habang nakatitig kay Nat. Hindi napansin ni Nat ang usapan ni na Delfa at ng kanyang mga tauhan dahil abala ito sa pagkain. Makalipas ang halos isang oras, tumigil na sa pagkain si Nat. Hinawakan nito ang halos bumilog na tiyan, dala ng matinding kabasugan. Nakatitig lamang si Delfa kay Nat. Mukhang handa na siya. Dalhin niyo na siya sa third floor. Patayin niyo na.
Liham ng Gabi. Liham ng Gabi.
Iyon ang bilin ni Delfa sa kanyang mga tauhan habang nagtatawanan. Nakatitig lamang si Nat sa natitirang hita ng pritong manok at pinagpapasyahan kung kakainin pa ba niya iyon o hindi na. Wala siyang ideya sa mga nangyayari at pinag-uusapan ng mga tao sa kanyang paligid. Lalo't hindi naman niya iyon naririnig. Hindi niya alam na huling hapunan na pala niya iyon. Inilabas ni Delfa ang kanyang tunay na ugali na mas maitim pa sa buhok ni Nat. Hindi totoo ang kabutihan ni Delfa. Ang totoo ay nandidiri siya sa mga pulubi at mga palaboy dahil minsan ay naging buhay nila iyon ng kanyang pamilya. At kahit nakakaangat na siya ngayon, kapag naaalala niya ang nakaraan, ay agad siyang masusuklam. Pero hindi iyon alam ni Nat dahil hindi niya naririnig ang katotohanan. Ang katotohanan na bilang na lamang ang kanyang oras sa mundo. Maya-maya pa'y pinatayo na si Nat ng mga tauhan ni Delfa at dinala na siya sa isang kwarto sa ikatlong palapag ng mansyon. Sumunod naman si Nat kahit paika-ika pa siya sa paglalakad dala ng matinding kabusugan. Malawak at malamig ang nag-iisang kwarto sa third floor nang makapasok si Nat. Gawa sa matibay na bakal ang pinto nito.
Madilim ang kwarto nang tuluyan silang makapasok. Mas lalo pang naramdaman ni Nat ang lamig at bahagyang nilapit ang kanyang mga kamay sa kanyang nilalamig na braso. Binuksan ng kasambahay ang ilaw at doon bumungad kay Nat ang kabuuan ng kwartong iyon. Isa pala itong walk-in refrigerator. Iyon bang ginagamit para palamigin ang mga karne para maipreserba ang kalidad ng mga ito? Malansa ng bahagya sa kwartong iyon. Dahil maraming nakasabit na iba't ibang uri ng karne. Merong baka, baboy, at mga tupa. Sa gilid nun ay may mga nakatambak na mga karne na nangingitim na. Siguro matagal nang nakaimbak iyon sa kwartong iyon. Bukod sa pagkalamig-lamig ay nakaramdam ng kaba si Nat at hindi niya maintindihan kung bakit siya nakaramdam nun. Kaya napatanong na lang siya kung bakit siya dinala roon sa loob ng kwartong iyon. Ano bang ginagawa natin dito? Sinagot naman siya ng kasambahay. Ito na yung huling hantungan mo. Hindi mabasa ni Nat ang mga labi ng kasambahay dala ng matinding kaba na nararamdaman nito. Hanggang sa bigla na lamang siyang inabutan ng isang hiwa ng hilaw na hamon ng kasambahay para kainin nito. Tinanggihan iyon ng dalaga. Magalang na umiling si Nat pero pinilit siya ng kasambahay. Ayaw na talaga ni Nat kaya nagpasya na itong umalis. Nawala na sa isip niya ang tunay niyang pakay na hanapin ng kaibigan si Jeng Jeng dahil natatakot na siya sa posibleng mangyari sa kanya sa kwartong iyon.
Sa pagtangkang paglabas ni Nat sa kwarto ay biglang may humawak sa balikat niya at agad siyang tinalian sa mga kamay. Paglingon ni Nat ay ang driver ni Delfa ang nagtali sa kanya. Sobra ang kabog ng dibdib ni Nat. Nagmamakaawa na ito. Pakawalan niyo ko. Lalabas na ako, parang awa niyo na. Parang awa niyo na, pakawalan niyo na ako. Kahit hindi makarinig si Nat ay kitang-kita niya na pinagtatawanan siya ng mga tauhan ni Delfa base sa malapad at pabilog na bukha ng kanilang mga bibig. Hinawaka, hinawakan ng kasambahay ang bibig ni Nat at sapilitang isinubo sa kanya ang isang malaking hiwa ng hilaw na hamon. Ipinasok lahat ito sa bibig ni Nat hanggang sa mabulunan ito. Tinutukan siya ng kutsilyo ng driver ni Delfa para nguyain at kainin ang isinubo sa kanyang hilaw na hamon. Dala ng takot ay sumunod na lamang si Nat. Napakalansa. Napakalansa ng hilaw na hamon na pinakain sa kanya ng mga tauhan ni Delfa. Nakita niyang nagtatawanan ng mga tauhan ni Delfa. Hindi man marinig ni Nat ang mga ibang sinasabi ng mga tauhan ni Delfa, ay alam niyang hindi maganda ang mga ito. Lumayo sandali ang kasambahay at may kinuhang isang malaking mangkok na may takip. Sabay tanong, gusto mo pa ba? At inangat nito ang takip para ipakita kay Nat ang kalahati ng ulo ng kaibigan niyang si Jeng Jeng.
Liham ng Gabi. Liham ng Gabi.